جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بمحافظة بدر.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa man wala. Gusto mo bang burahin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga kasalanan, ang nakaraang taon na kasalanan at kasunod nito? Sundin mo lamang ang inutos ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ay nabanggit sa hadis ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam su'ila an sawmi yawm Arafah faqal yukaffir as-sana al-madiya wal-baqiyah. Tinanong ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam patungkol sa pag-aayuno sa araw ng Arafah sa buwan ng Dhul Hijjah. Kanyang sinabi, buburahin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kasalanan nakaraang taon at kasunod nito. Wallahu a'lam bissawab, billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.